May isang bahay na naman ang aming nakikita na kumukuha sa aming atensyon. Isang maliit na bahay sa gilid ng isang malaking ilog. Napakadelikado ito, mga kapamilya, para sa kanya. Kaya aming nilapitan ito.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman. DJ.
May produkto lang na pampabango. May asawa ka na pala?
Patay na.
Patay na.
Patay na.
Makahanap ka ng kapalit kapag bibilhan mo ako nito.
Na. Kapag nila senyor.
Ano yung senior? Yung bigay ng gobyerno?
Oo.
Pira? Wala pa?
Wala pa.
Pila pa ng edad nimo? Senior ka naman pala.
Sinta na.
Hindi ka binigyan. Grabe naman yung gobyerno na yan. Sino pangalan mo?
Lucia. Sarasay.
Sayang sana pagka ito inano mo, batang-bata yung makukuha mong lalaki.
Nawala sa.
Palit na lang tayo ng bigas.
Nawala. Yan, nanay bugas.
Yung tagaan ng ganito na
Tagaan na nga niya ako ni Bistra kahapon ng bugas.
Oo,
Sa ng kape.
Kinintos to, isang kilo na lang.
Oo.
Ay, wala talagang ano si ano.
Wala
<laughs> Nanay, masayahin pa naman si nanay. Wala palang nagbibigay sa iyo ng ano, pera sa iyo kasi wala ka ng asawa.
Wala gani.
Anong bakit namatay yung asawa mo?
Tatay lamang siya.
Sakit.
Yan, iya, para hubog.
Nga, lasinggo pala yung ano niya, asawa niya. Oo.
<laughs>
Ang kagandahan kaya no, Lola, masayahin no? Wala ka ba talagang bigas diyan?
Wala.
Paano kung bigyan kita ng bigas?
Hindi.
Ha?
Salamat sinan.
Ha?
Dako nila pasalamat.
Matutuwa ka ba kung bigyan kita ng bigas?
Ay na, magpasalamat ako kung tagaan.
Kahit isang kilo lang?
Mm.
Ha?
Alangan ako binili nila ng bugas nila Bistra na.
Nay, mag-uno ko muna na Bistra, Nay.
Hmm?
Mag-uno ko muna na Bistra.
Anak ko man ako nila.
Ay, inaon mo si Ja. Oo. Binibigyan ka lang ng bigas kanina bago umalis. O, nakaraan.
Mm.
Kahapon siya gitagaan na dito si
Kahapon.
Tagaan na pa ako ng
Ilang kilo?
Isa ka kilo.
63.
Isa ka kilo.
Oo, isa kilo 63 nga ni.
63?
Mm.
Mahali na nga ni. Kuha ko lamang.
May blessing ng Panginoon sa iyo dahil nakikita ka namin. Aalis na sana kami. Pero kay nakita ka namin, ikaw ang mabibigyan namin ng bigas. Dahil si Ma'am Lani, ginagamit ng Panginoon para yung mga taong katulad ninyo ay Makakain. O, ano? So itong nasa bag ko, bigas to. Hindi naman talaga kami nagbibinta. O. So kukunin ko muna ha, para makita mo. Maganda ba yung bigas dito na 63?
Oo. Wako, puti.
Puti.
Puting-puti. Ito ring dala namin, puting-puti rin to. Katulad to sa damdamin ng aming sponsor, si Ma'am Lani. Mayroon itong sardinas na dalawa, Maggi at saka gatas sa ilalim.
Lani, salamat sa bugas.
Okay. <laughs> Nay, natutuwa kami na nakita ka namin para itong blessing na to ay maibigay namin sa iyo. Tanggapin mo, Nay, at ilagay mo na sa loob para makakain kayo mamaya.
Hapon nga ni anak ko nila tagain. Lin ako sa anak din eh. Pag may bagas nila, pagtagaan ako. Kahit di naman ako kapanapi.
Nay, nalipay ka, Nay?
Lipay.
Pastilan. Ma'am Lani, tingnan mo si Nanay, Ma'am Lani, kung gaano kagalak na ating nabigyan siya ng kahit ganun lang yan binibigay natin, pero para sa kanila, tingnan mo itong mga bata, apo niya to, makakain. Kasama itong makakain, pagbigyan ni Nanay. Mga kapamilya, don't forget to subscribe our YouTube channel para sa aming mga kababayan dito.
Lani Wonder Woman.
At isama nyo na rin si Ma'am Lani Wonder Woman og ang Analisa Cares.
Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso.
Huwag niyong kalimutan.
Lani Wonder Woman. DJ Franz Music. Dito sa ating mundo na marami ang naghihirap, matutupad pa ba ang kanilang mga pangarap? Mga taong nagugutom at kumakalam na tiyan, may pag-asa pa ba na makakain sa hapunan? Ano ang gagawin kung wala nang maisaing? May bukas pa kaya na sa kanila ay darating? Sino ang malalapitan ng mga tao sa lansangan? Mga tao na kawawa, mga bata, matanda, na kahit na naghihirap ay patuloy nagsisikap. Makakamit pa ba ang kanilang mga pangarap?
Lani Wonder Woman.
Isang tao na handang tumulong sa nangangailangan upang ang kahirapan ay atin na malabanan. Sa simpleng paraan ay kanyang tinutulungan mga taong nagugutom at mga nahihirapan. Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan. Sa oras ng problema ay iyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya, mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas at mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita. Ramdam niya ang hirap ng mga tao na kawawa. Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng kusa.
Siya si Lani Bacalso ng Canada, o mas kilala sa tawag na Lani Woman. Marami na siyang natulungan at patuloy pa rin tumutulong sa ating mga kababayan. Ang tanging hangad niya ay makatulong sa mga nagugutom at mga taong nangangailangan. Wala pa man siyang YouTube ay tumutulong na siya kahit na sa simpleng paraan na kanyang makakaya. Siya si Lani Wonder Woman. Suportahan ang kanyang YouTube channel. Please subscribe, Lani Wonder Woman.
Salamat sa mga ginagawa mo na pagtulong. Kahit na sa malayo ay nakahandang tumulong. Nagbibigay pag-asa sa mga nagdurusa. Kaya laging isipin na meron tayong kasama. Salamat sa mga palagi na nakasuporta. Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya. Lani Wonder Woman, magsisilbing kaibigan. Handa ka niyang tulungan sa oras ng kagipitan. Kahit na anong mangyari ay tuloy-tuloy lang lagi. Pagsubok at problema ay atin na